Sa kanyang desk sa opisina, nalagutan ng hininga ang lalaking ito sa Camarin, Caloocan. Patay ang biktima matapos pagbabarilin ng lalaking nagpanggap na aplikante. Dalawang beses na tinamaan ng biktima sa kanyang mukha. Ang biktima ay may-ari pala mismo ng security agency.
Biglang merong isang di kilalang tao na nagpanggap na mag-a-apply bilang security na maya-maya pa, bigla na lang binaril itong si biktima.
Walang resume o anumang dokumentong dala ang gunman nang magpanggap na mag-a-apply ng trabaho sa kumpanya. Pero ayon sa mga pulis, nakakapagtakang nakalusot pa rin ang suspect papasok ng opisina. Malapitang pinaputukan ng pulis ang 42 taong gulang na biktima. Nakaligtas naman ang dalawang kasamahan ng negosyante sa pamamaril. Hagip sa CCTV footage na ito ang pagkaripas ng tumakas na suspect.
Sa ngayon po, lahat naman ng anggulo tinitignan natin, no? Pero isa sa tinitignan natin, syempre isa-isahin po natin yung motibo, no? Pero dahil ito ay isang negosyante, yun po muna ang una natin titignan. Yung suspect po, more or less ang height po 5'4 to 5'6 po. Tapos po, nakasuot po siya ng sweatshirt na pang motor. Ayun po. May kapayatan lang po ang kanyang pangangatawan.
Ayon sa pamilya ng biktima, wala silang natatanggap na banta at wala rin silang kaaway. Kaya hindi nila alam ang motibo ng pagpatay. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.